Ngayon nga ho ay araw ng linggo, ay syempre araw ho ng pasasalamat natin at tayo ho ay sasamba. Kapag ganito hong araw kami ay nasamba at kami ay nagpapasalamat sa mga biyayang tinanggap sa buong isang linggong nagdaan na ito. At kami ho ay ito, sama-sama kaming naghihingi ng tulong at gabay at humihingi ng tawad kung ano man aming nagawa sa buong isang linggo aming nilakaran. At iyan ang mga bata na aming kasama. So ayan eh, kapag umuwi na kami ng bahay, kami ho diretso din eh sa ihawan. At kami ho ay magmemeryenda ng kaunti naman. At nang syempre ho ay kami mahaba-haba rin ng kaunti ang, ang inilagi doon. Eh di ho ay kami medyo nagutom, ay kami ho magmemeryenda din eh kay Ate Weng's Ihaw. Kagulong-kagulo na nga ho ang mga bata. Ay dini ho, no kami padaan pa lamang, marami na hong namimili. Ay buti ho at kami nakaabot pa. Ay di nga ho sabi, isuka pa lang. Ay talaga hong hahanap-hanapin. Oh, may pag-bless pa sa ninang eh, baka may mailibre ng isang tinindag. Ari mo isa ari talagang papapel na papel eh dito sa aking camera. Abot-abot nga din ho ang customer ni Ate Wengs. Meron hong namimili, meron hong nakapili na at kaya ho ngayon eh, yan, nagbabangin na. Ay ayaw ho magpakuha sa camera, ito ako ho kinukuha na. Eh, kaya ho nagagalit sa akin. Eh di yan ako ho'y napabangin na din, na rin akin. At mamaya ay ating mimerindahin. Abay, ako ho ay siya pang nautusan eh. Na ako daw ho ang pumasok doon. Ako daw ho ay magbalot. <laughs> Bago ay nagalit at sa kanya pa daw pala nakatutok ang camera. Ay sa dami nga ho nang nabili, di akin naman hong tinulungan at ari naman ho'y lagi kong nakakasama. Ari naman ho'y aking yakaginding. Yan. Ako daw ay magbalot na rin in-order. Ari ho'y in-order din ng aming kasamahan. At yan ho ang pring masarap na suka. Suka pa lang, hahanap-hanapin mo na. So ayan, binabalot na ho natin. Yan hong daming yan, ang halaga ho niyan is one hundred thirty pesos. Dalawa ho may-ari niyan, doon sa two hundred, ang sukli natin yung isa ay forty, yung isa ay thirty. So seventy at saka sixty, eh di ho ay one thirty. Wow, nagkwenta. Sana'y tama. <laughs> Kasi hindi naman tayo ano, sa math. Tapos ngayon, yung aking anak naman, nakisali naman sa aking video. Yung pala yung nagtitiktok na doon sa aking likod. Ay siya. Ayun nga, oh, binahagi ko lamang sa inyo kung anong kaganapan ko ngayong araw ng linggo. Kami ho ay tuwing araw ng linggo ay ganito. Kami ho ay nasamba. Pagkatapos ho ay, iyan, ay di kami ho ay isang panibagong araw na ulit. So, ganyan ho tayo.
Alam ko naman ho na ganyan din kayo, kayo ay nagsisimba din tuwing araw ng linggo. Sabi nga ho ay nung iba, wala akong pinakamabisa sa lahat kung hindi ang ating taimtim na pananalangin. Kaya kung tayo may hinihiling man, kausapin din natin ang nasa taas dahil lagi niya tayong papakinggan. At huwag nga lang ho tayong makakalimot lagi sa kanya. So hanggang dito na lang ang aking video. See you next video. Bye!